Pabi gyapon.
No, patay natin to.
Okay.
Huwag niyo na akong patayin.
Patyan na natol. Patyan na tol.
Ha?
Patyan, patyan dito.
Sasama na ako sa inyo.
Pip sila, sila.
Sasama na ako sa inyo. Huwag niyo na akong patayin. Nagmamakaawa ako. Sige na, forty-four.
Yun mga tol, ah, hindi na tayo mag-i-intro pa, no? Ayan, kasama natin ngayon si Ghost Hunter forty-four, Ligaya forty-four, uh,
Si Big, si Big, si George Adventure T V.
Brando. Yun, apat lang kami ngayon pagbalik namin dito.
Kasama si Sports Hunter
Sana sa inyong lahat, no?
Mga idol, ah, nandito si
Salamat sa pagdadasal lagi, no?
si Kapitang siyempre po si Mister Suabe.
At
Mga ka-idol, hindi pa po namin kasama
Ate Zen,
ayun, hindi na natin ito patatagalin pa.
si
Kaya tara.
Idol po, hindi po pwede natin kasi hinihintay pa po namin.
Ate Zen, thank you so much, Ate Zen.
Pero si Dante po ay ay hindi pa po pwede mag-ano mga ka-idol dahil papahinga pa po si Dante.
Always po go ahead Ate Zen. Kanina.
So kami lang po muna nila nila Mister Suabe po at saka syempre po si Kuya Idol forty-four at si Brando po.
So, yun sila. Ayun lang.
Kami lang po muna ang apat ngayon dito dahil hinihintay pa po namin si Dave.
So, dito,
Tapos si Dante po hindi makakapunta at saka si, si Rafael po at si Kuya George.
malapit kami sa isang kampo nila. Andun na yung sunahan. Pupunta natin, papunta tayo dun sa kampo nila ni Andalos.
Pero meron pa po silang inasikaso. So, ayun mga ka-idol.
Tara, sabi.
Tara, tara, tara.
Kuya Idol, tara.
Dito ko naabutan sila ni Jackie kahapon. Ang napa-surrender ko siya.
Mm-mm.
Tintukan ko siya ng baril. Sabi ko sa kanya na magbago ka na. Ayun. At uh, butso siyang tumulong sa amin sa pagpatay kay Mandalos. So, iba yung tunog na yun ah. Parang papahiwatig yun. Bisan kasi yung mga ibon ay ano nila ba?
Mm-mm.
Parang espiya nila ba yung ibon?
Pag may tao lilipad, mm.
Hmm.
Yun, yun.
Pag, pag nagatunog na,
Mga gabay nila.
Mm.
o pag tumutunog kasi yan, idol, mapansin kasi namin yan kasi pag tumutunog yung mga ibon, ibig sabihin may mga tao.
Oo.
Ito na palatandaan namin.
Mm.
Pag, pag ganyan na madalas tumutunog ang mga ibon, ibig sabihin kasi niyan, idol, may napapansin sila ng mga tao na
Mm.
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 naglalakad dito. Hindi ba yan sila tutunog ng tutunog kung wala silang mapapansin?
Mm.
Ah, yun yung palatandaan ninyo.
Kaya minsan din, yan din yung, oh, yan din yung mapapansin namin na, oh, bakit kaya yung mga ibon nagsipagliparan?
Mm.
Mga iba na yung
Oh, oh,
Mm.
kilos nila.
mag, mag-iisip kami niyan, baka siguro may mga napansin silang naglalakad.
Kaya yung mga ibon lumilipad.
Dito si Brando. Oo.
Pero dapat hindi ngayon sila magatunog ngayon kasi maulan.
Ikaw, Brando, ano, ano sa tingin mo, Brando? Bakit yung mga ibon talagang bigla na lang nag, ano, liparan?
Nagpapahiwatig yan, kuya.
Hmm.
Tara.
Tara.
Muna ka, Jackie.
Sige, sige, sige.
Oh.
Tara, tara.
Gaya. Ano ko kay Jackie.
Oo, napakaganda yung uniform, no, tol?
Hmm. Yun na nga, ma.
Nga pala, shoutout nga pala kay Ma'am Nets.
Oo, shout out nga Anits.
Thank you nga pala, Ma'am Nitz, sa aming pong, uh,
Thank you sa nag-sponsor sa aming uniform.
Oo.
oh, sa aming uniform po at sa akin ay
Ito.
Yan.
napakaganda rin.
Yan o.
Thank you. Hindi makita.
Uniform namin. Saan ba sa'yo? Brando?
May laban ko, kuya.
Kay Brando, sa
Ha?
Thank you, ate, ha.
akin po.
Basa pa yan.
Thank you so much.
Thank you nga pala dito, Ma'am Nitz, sa aming logo po na uniform po ng
May laban mo?
Sobrang napakaganda.
Team forty-four po.
Ayan, thank you sa nag-sponsor.
Sobrang ganda po.
Ma'am Nets, thank you so much.
Salamat po.
Salamat talaga. Tara.
Sige, bunso muna ka. Ako na dito sa ulay. Baka meron pang mga kalaban na nak mamasid din sa atin ba.
Ano ka?
Sige, kuya.
Tara, muna ka na.
Okay, bunso talaga.
Mm-hmm. Tingin-tingin din tayo sa likuran, mga tol. Hindi tayo puro sa unahan lang tayo na nakatingin. Baka meron nakasunod sa atin na delikado na. Ano? Sige, sige, sige. Tara, tara, tara. Baka meron mga kalaban na tingin dyan ba? Ayan.
Gaya.
Sebastian, libang. Nalibang na siya na.
Brando, tulungan niyo naman ako.
Ha?
Ay, piyansa ha?
Tulungan niyo ako.
Kisam na.
Sama na ako sa inyo.
Nakita na siya.
Sama na ako sa inyo. Wala akong dala. Wala akong dala.
Na, kini.
Manderlos.
Wala akong kahit anong swap.
Kini karon patay na jud ka.
Bantay sa kilid, sa, sa, sa likod.
Sa likuran, tingnan nyo.
Sige, sige, sige.
Patibong to, patibong to, patibong.
Sasama na ako sa inyo.
<laughs> Patibong to, tol.
Sige na, nagmamakaawa ako.
Tibong to ha, tingnan nyo.
Mamakawa.
Totoo to. Ako to.
Tingnan
Butbot nimo.
Tingnan niyo, baka may tao sa paligid.
sa paligid.
Magbabagong buhay na ako. Sasama na talaga ako sa inyo.
Butbot nimo.
Piyansa ha?
Nagmamakaawa ako. Tulungan niyo ako.
Makawa gyapon.
Sige na.
Kamantas nimo. Kaawa gyapon.
Tarong ba?
Sige, idol.
Sige na, ako to. Si Los to. Sige na, forty-four.
Ano sinong silos to?
Tulungan mo naman ako.
Ano nakain mo, Commander Los?
Gusto ko nang magbagong buhay.
Ba't ka ganyan?
Pagod na ako. Pagod na pagod na talaga ako.
Ha?
Gusto ko nang magbago. Sige na, Ligaya.
Ano nakain mo, Commander Los?
Wala lang.
Ha?
Gusto ko lang magbago. Ayaw ko na sa buhay ko.
Ah, pinuang yung
Sige na, Suwabe.
suabe gyapon.
Ano, patayin natin to.
Okay.
Huwag niyo na akong patayin.
Patpatyan na natol. Patyan na tol.
Ha?
Patyan, patyan dito.
Sasama na ako sa inyo.
Pip sila, sila.
Sasama na ako sa inyo. Huwag niyo na akong patayin. Nagmamakaawa ako. Sige na, forty-four. Pwede naman maging kaisa
Ito yung paligid ah.
Tingnan yung paligid.
tayo, di ba?
Di sa likuran ha. Baka mayroong tao sa likuran. Sa likuran ha.
Baka niloloko tayo, Kuya Idol.
Nilukom lang kami.
Oh, diha ra ka ha. Ay sig kuan diha.
Huwag kang aalis.
Totoo talaga to.
Diyan ka lang.
Lang.
Sige na, Ligaya. Brando. Sige na.
Ano, sa tingin mo, Kuya Idol?
Hindi ko makapaniwala, kuya.
Sabi kaya na totoo yan?
Kung talagang nana pa rin ang turing mo sa akin, maawa kayo sa akin.
Hindi ayaw na tol. Nana gihapon, nana. Daghan kay kagibon og kagwanga ka.
Tayo dito.
Di patya dito tol, sila.
Huwag. Magbabago na ako. Talagang totoo to.
Patay,
Bago gyapon.
Totoo talaga to.
patayin to ni.
Sasama na ako sa inyo.
Patayin na to ni.
Tulungan niyo lang ako.
Patya, tanggalang tanggalang isa ka mata.
Nagmamakaawa ako. Tulungan niyo na lang talaga ako. Sige na. Sige na, please. forty-four, sige na.
Ah, tanggalon tanang duha ka mata tol. Para di na nakita na.
Sige na, huwag na.
Yung agimat mo, yung kailangan namin.
Oh, ilabas mo ang agimat mo.
Sige, hayaan niyo, ibibigay ko sa inyo yun.
Hindi.
Hmm?
Ibibigay ko sa inyo.
Ngayon na.
Ano nakain mo?
Ngayon na, ilabas mo.
Paniwalaan niyo lang muna ako.
Ano nakain mo, Commander Los? Ba't ka nakaganyan?
Pag-iilad na tayo na, Idol. Hindi yan totoo, Idol.
Sige na.
Ba't ka nakaganyan?
Hindi, totoo talaga to. Promise. Wala akong dala. Wala akong kahit na ano dito. Wala akong dala. Totoo to, wala.
Ito?
Totoo talaga to. Tulungan niyo lang ako.
Di, di ko niniwala dyan, tol.
Tulungan niyo ako.
Ano?
Tusukon tong mata na, tol.
Kaya.
Ah, hindi ko alam, Kuya Idol. Baka niloloko, niloloko lang tayo niyan.
Tusukon tong mata na, putla na to nagtila.
Sige na, Suwabe. Huwag ka nang magalit sa akin. Totoo na talaga to.
Wow, galit gyapon.
Ano pangako mo sa amin, Commander Los?
Bot-bot nimo, kinsa may isang pag-usaon nimo da.
Pangako, ibibigay ko sa inyo yung agimat na sinasabi ninyo.
Oo.
Isusurrender ko sa inyo lahat.
Baka totoo yung sinabi niya. Saan yung mga kasama mo?
Nandun. Hindi nila alam na lumapit ako sa inyo. Sige na.
Ah, nandun. Marami pa rin kasama, Kuya Idol.
Bakit? Hmm?
Marami pa rin siya kasama.
Marami naman talaga akong tao. Alam nyo naman yan. Marami akong mga tauhan. Alam nyo yan. Pero nakikiusap ako sa inyo ngayon. Tulungan nyo ako magbagong buhay. Sige na, nagmamakaawa ako sa inyo.
Di, makaawa gyapon.
Sabi mo, Ligaya.
Lahat naman tayo.
Tusuka, tusuka ng Gi, tusukang
Sigurado ka, Kuya Idol. Baka ngayon.
May pagkakataong magbago eh.
mata oh. Tusukang mata ba?
Baka,
Hindi, hindi ko alam. Baka totoo yung sinabi niya.
sigurado ka ba, Commander Los?
Gi, tus tusukang mata.
Oo talaga.
Kung talagang magbabago ka, tutulungan ka namin.
Talagang totoo yung sinasabi ko. Magbabago ako. Wala ba akong karapatang magbago, Ligaya? Sige na.
Hindi, wala akong sinasabing ganun dahil noon pa man kinukumbinsi kita magbago.
O kaya nga, totoo naman yung sinasabi ko eh.
Tusukang mata dito.
Lapitan ko, Kuya Idol.
Ligaya, tusukang mata.
Sige na, wala.
Gi.
Kung talagang totoo ako, talagang sasaktan ko
Baka totoo yung sabi niya.
Kuya Idol.
si, si Ligaya. Kung talagang hindi ako totoo, hindi. Nag, magbabagong buhay na talaga ako. Totoo talaga yung sinasabi ko. Pagbigyan nyo naman ako kahit ngayon lang.
Ano sa tingin niyo, Kuya Idol?
Hmm?
Sige na.
Ano sa tingin niyo?
Sa tingin mo, Ligaya?
Nagmamakaawa ako sa'yo, Ligaya. Sige na, kumbinsin mo yung mga kasama mo.
Para sa akin, Kuya Idol, hindi pa ako lubos nagtitiwala.
Di, ako ada. Nay.
Dahil
Hmm?
Putla na to na,
Alam ko
grabe ang ginawa ni
putla na to ulo na.
naman na wala na kayong tiwala sa akin eh.
Kuhaan na to nagmata.
Alam ko naman yun.
Lalo na kay Dante.
Putla na to nagtiil.
Pero, distansya lang ako, Kuya Idol.
Sige na. Alam ko naman wala na kayong tiwala.
Bakit napasok mo sa isip mo to?
Gusto ko lang magbagong buhay. Wala na akong ibang dahilan pa.
Wala na.
Gusto ko lang magbagong buhay. Gusto ko lang maging mabait. Ayaw ko nang manakit.
So, yun lang.
Ayaw ko nang pumatay. Ayoko na.
Tao lang din naman ako, forty-four. Lahat naman tayo may pagkakataong magbago.
Tao gyapon. Wala na.
Bigyan nyo naman kung ang Diyos nga nagpapatawad, kayo pa ba?
Gitusuka ra mo isa ka mata na para makabalustan na gipang buhat niya kang kuan sa atong mga kauban.
Huwag, swabe. Bigyan nyo lang ako ng pagkakataong magbagong buhay.
Hindi muna.
Bigyan nyo lang ako ng pagkakataong magbago. Promise, papatunayan ko sa inyo yan. Ibibigay ko yung agimat ko.
Nagimot mo saan?
Sa susunod nating pagkikita.
Basta,
Ah, oh, tanaw sa susunod daw.
Kasi hindi ko dala ngayon eh.
<laughs> Sa susunod daw.
Hindi ko dala ngayon.
Saan naman eh?
Oh, yung binigay ni Jackie, Kuya Idol.
Ibibigay ko sa inyo. At yan ang magsisilbing, magsisilbing, ano, uh, katunayan para talagang magbago ako. Wala akong dala ngayon.
Daw.
Kung talagang may dala ako, kayang-kaya ko na nga itong hawakan si Ligaya eh.
Tusukan.
Walang baril, Kuya Idol.
Pero wala talaga, wala.
Ha?
totoo?
Wala.
Wala talaga, oh.
Ikaw Ligaya, sabi, ano masasabi mo dito?
Oh, tingnan mo, Ligaya. Wala talaga.
Wala. Kung ako, patayin natin yan.
Walang baril, Kuya Idol. Walang dala. Pero,
Grabe. Hindi basta-basta yung ginawa niya sa mga kasama natin.
Bakit? Alam ko, alam kong darating kayo dito, dadaan kayo dito, kaya ako nag-aabang dito. Bakit ko naman kayo aabangan? Kung talagang may dala pala akong patibong, o may dala akong agimat, o kahit na ano pa man. May dala ba akong baril, o wala nga akong mga tauhan. Mag-isa lang talaga akong makiusap sa inyo. Tulungan nyo lang ko.
sige. Ano, Kuya Idol, tulungan natin to.
Ha?
Tulungan natin.
Putik til ngayon mga tol.
Yes, no.
Andito si <laughs> Commander Luz nagmamakaawa.
Ano kaya ang plano ni
No, nagma magbabagong buhay.
Ano nga, Kuya Idol?
Pero ako mga tol, sa totoo lang,
Ha?
Ako, ako, inisip ko na tulungan to, pero
ngayon gustong-gusto ko nang kunin yung dalawang mata para talagang
Inisip pa ako pero
hindi rin ako makapag-decide, Kuya Idol, kung
ah,
hmm, yun na nga.
hindi kayo.
gusto ta ta tatanggalin talaga yung ulo para hindi na talaga
Kailangan
Manderlos.
hindi na talaga mabubuhay pa.
baka totoo ang sinasabi ni Commander Luz na gusto talaga niya magbago.
Ha! Pero ito,
Hindi alam.
Pero,
Pero,
grabe.
pero hindi ko rin maibigay ang tiwala ko, Kuya Idol. Grabe ang parusa niya sa inyo nakaraan.
Di, di na natin yan.
Kay Dave,
huh? Kaya nga ate.
Wala na, di na natin na bigyan ng second chance.
Hindi lang siguro.
Di
Kang Dante,
Patayin natin yan.
na, di na natin bigyan ng second chance nan. Ah, mabubuhay pa yan.
Patayin natin.
ikaw, Kuya Idol, patayin mo na to kung gusto mong patayin.
Tayo ulit yung madidisgrasya dyan.
O tulungan natin magbago.
Di, barilin mo na dito sa
Papatayin ka na lang namin, Commander Luz. Commander Luz!
Ano yan, Commander Luz?
Commander Luz.
Papatayin ka namin.
Kukunin namin, kukunin, kunin na din yung dalawang mata niya. Dalawang mata, tapos pugutan natin ng ulo.
Hindi rin naman ito mamamatay, mga Kuya Idol. Hindi rin naman ito mamamatay kasi,
Pugutan natin ng ulo. Ha?
ha?
Sino ba?
Hindi man din ito mamamatay si Commander Luz kasi may anting-anting siya. So, kailangan lang natin ngayon.
Ligaya! Hindi si Commander Los!
Yes! Yes!
Hindi ako Commander Los!
Yes! Si Commander Luz! Uy, putik din! Trap! Trap lagi! Putik din! Ano to? Silap, silap!
Hindi! Commander Los yan!
Ha? Tik!
Dali lang tayo, dali lang tayo.
Dito, dito, dito! Uy!
Dali lang, dali lang tayo.
Ano saan to?
Hindi si Commander Luz yun!
Kaagi!
Iyak lang yun!
Mm, mm, da, mm, patay! Di, silap, silap! Mm. Mm, mm.
Ate! Saan ka natin?
Hmm.
Diyos, Commander Luz yun. Hindi. Nagpapanggap lang.
Putik ti lagi oh. Ngano man to, tol? Sa ba gi gi mura man to gilamat ato tol.
Nagpapanggap lang pala. Oo.
No?
Linlang tayo, linlang. Hindi na.
Sus, asan si Kon? Ligaya.
Gaya!
Ligaya asa na? Ha?
Okay ka lang.
Kuya Idol, ano man nangyari?
Nagpapanggap hindi si Connie. Hindi lang sa akin mo.
Eh, ikaw yung na, ikaw yung nasa
Na!
Hindi ba napansin?
magkatabi kayo eh. Hindi, hindi mo napansin?
Hindi ko naman, hindi naka, talikod ba yan sa kuha? Kayo ang nakaharap?
Na, naputig tiil na ni Ron.
Na.
Na! Malay ko ba kasi hindi ko naman alam kung anong nangyari.
Eh, tanawa lagi. Tata, tata. Eh, putik tiil na ni Ron.
Lumuslisan tayo.
Anong nangyari ba, Kuya Idol?
Ewan ko. Nalinlang tayo ni Luz ah. Magamit siya ng tauhan niya.
Grabe nga. Grabe yung gahom ni si Commander Los bay. Putik tiil.
Lang tayo.
Kuya Idol, hindi ko talaga alam ang nangyari.
Na.
Wala bang nagbago sa nung hinawakan mo si...
Wala, hindi man umalis ang kamay ko. Nakahawak lang ako ng ganyan.
Yun nga.
Yung jacket, yung suot niya, ganun man. Hindi man umalis.
Binuan.
Naloko na.
Na, sao mo na.
Tingnan yung ating
Sao mo na to pagpakgang sa kuan na tol?
Commander Luz.
Tapos delikado yan, Kuya Idol.
Tol.
Baka mamaya, hindi si Jackie na nakausap natin.
Sao mo na to pagpakgang sa gahom ana tol?
Hindi pala yan totoo si Jackie.
Sus.
Pero imposible naman.
Oh, sa bagay, gipatay niya yung mga kasamahan niya.
Nah, putik tiil na ni Ron.
Oo, oh, naman. Natay man niya.
Kuya Idol, may motor dumating.
Kaya hindi na basta-basta yung Commander Luz.
Huwag lang maingay. Huwag lang maingay. Huwag lang maingay.
Unang tingin ko pa lang, parang may nag-iba eh.
Oo.
Parang may nag-iba sa itsura ni Luz.
Hindi ko napansin, Kuya Idol, kaya nakatalikod ako.
Sus, putik.
Basta ako nakatingin sa inyo doon sa taas. Hindi ko naman nasilip ang mukha niya.
Kaya pala, parang iba talaga eh. Kasi, nakita nyo to, dito kanina, parang, oh, ano yun, ano yun?
Pambihira.
Yan sa, nandito lang sila.
Pisa.
Ano?
Wag, wag muna kayong maingay, wag muna kayong maingay.
Nakatakulilong sila. Nakatakulilong sila, nakatakulilong. Hindi na sila nakikita.
Yung mahirap ngayon, Kuya Idol.
Asan si Brando?
Hindi natin alam yung
Si Brando asan?
dito. Sa gilid.
Brando?
Huwag ka masyadong magpalayo.
Dito, dito ka, dito ka. Ay, tanawap! Oh, tanawap! Mm, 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 da, mm, da, mm, da, mm, da, dagan, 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 dagan. Mm.
Taglilo sila ha?
Gulilong ba eh?
Taglilo sila.
Tagulilong, tagulilong. Tagkumpiyansa. Mm.
Ay, ay kumpiyansa.
Alam.
Ay kumpiyansa. Tara, tara, tara. Ay, sulpot ang kalitab. Hmm, tara, mm, patay. Patay ka. Kagwang ka. Da.
Saan sila?
Tara, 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 tara. Tara. Puntahan natin si forty-four. Ay, kumpiyansa, ay kumpiyansa.
Hindi natin sila nakikita.
Ano nga, Kuya Idol, lugi tayo nito.
Nakatagilid silang lahat.
Lugi tayo.
Ha?
Lugi tayo nito. Tayo nakikita nila, pero sila hindi naman natin nakikita.
Mm, mm.
Parang may mga iyapak lang yung narinig natin. Pero hindi natin sila nakikita. Ibang klase to si Commander Luz. Grabe yung kapangyarihan niya.
Talagang inaral niya mabuti, Kuya Idol.
Oo nga.
Kasi mahirap yan aralin, oy. Kung ganyan. Talagang napakahirap aralin ng ganyan.
Pero pupunta pa rin tayo sa ano nila. Sa kampo nila.
Titingnan natin kung nandiyan si Jackie.
Oo. Ano talaga yung ginagawa ni Jackie.
Yun na nga. Malalaman natin kung talagang kakampi natin si Jackie ngayon.
Oo. Yung totoo ba talaga na yung napag-usapan na ng gapon.
Oh.
Grabe si Commander Luz, bay. Di basta-basta.
Nagulat ako kanina, kuya. May tao. May tao, may tao. May tao.
Nakakulay lang sila.
Mister Sabi. Kaya, Kuya Idol.
Pwede barilin yan. Hindi pwede barilin. Hindi pwede. Sobrang lakas ng tunog ng barilin yan. Silent kill ang kailangan dyan.
No, try mo. Kaya mo? Kaya mo ba? Try mo. Try mo.
Akin ang pera ng baril.
Hindi nga pwede magamit.
Hindi ko.
Oh, kaya mo. Kaya mo. Ate, huwag ka magpaputok, ate ha.
Patay na. Mm. Mm.
Si Adol. Tara! Tara!
Okay na agang. Tara, tara. Hmm?
Doon.
Tara, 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 tara. Tara, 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 tara.